Naranasan mo na bang panghinaan ng loob? Kasi may mga bagay or gusto kang mangyari na parang imposible. Yung tipong parang lahat ng meron ka, hindi pa rin sapat para sa pinapangarap mo. Yung tipong kahit anong gawin mo or kahit gagawin mo pa lang, parang kulang. Pero alam mo, madalas kong maramdaman yung ganitong pakiramdam. Hanggang sa nakita ko yung mga bagay na pinapangarap ko noon. Nakita ko yung mga bagay na meron ako ngayon. Naalala ko, pinapangarap ko nga lang pala to dati. Naalala ko parang imposible lahat ng to noon. At yung mga pangarap na suntok sa buwan dati. Pero dahil sa nangarap tayo, nanampalataya, naniwala, nanalangin, heto sila. Nagpapaalala na bakit ka panghihinaan ng loob kung kinaya mo naman noon? Bakit parang ayaw mo nang subukan ngayon? Eh kung alam mo namang hindi ka naman binigo ng Panginoon. Kaya bakit ako panghihinaan ngayon? O ikaw, bakit ka panghihinaan ngayon kung alam mong may Diyos na hindi ka papaasahin? Na merong Diyos na hindi bulag, nakikita yung mga bagay na pangarap, kailangan, at gusto natin. Pero tandaan na lang din natin na hindi lahat ng bagay is kayang sagutin ng Panginoon. Lalo na yung mga bagay na magbibigay kapahamakan para sa mga taong pinahahalagahan niya. So, yun lang. Huwag kang panghinaan ng loob. Marahil hindi sa'yo binigay, marahil pinaghihintay ka lang ng Diyos para mas lalong manampalataya sa Kanya, o marahil meron ka na talaga, hindi mo lang nakikita. God bless.